Hello po mga friendships! Magandang hapon, magandang gabi, magandang ano na <laughs> dito kasi it's too late na. Mga alauna na siguro. Pero ayan, kararating lang po ng bahay at nag-half bath lang po ako. So, ayan po, ito po yung skin routine ko sa gabi pag natutulog, bago ako matulog po. So ngayon may na-discover po akong bagong ano sa mukha. <laughs> Charot. Parang nagugustuhan po yung skin ko itong product na to. Napaka-affordable at pangmasa. <laughs> So, ayan po, organic coconut oil. Ayan po, ito po yung ginagamit ko sa mukha. Ito po yung panglinis ko. Parang ginagawa ko po siyang toner. So, ngayon po, ipapahid ko lang siya para matanggal yung dry skin or mga dead skin sa mukha natin. Or sa mukha ko. <laughs> Mukha ko lang. <laughs> Parati tayong busy sa buhay. Maraming ginagawa. Sometimes hindi na naalagaan yung sarili. Nakakalimutan. Nakakalimutan na natin alagaan yung sarili. Especially yung mga kababayan natin na mga nagtatrabaho, OFW. Shout out pala sa mga kababayan ko na mga OFW. Ayan, all over the world. Kung saan man kayo ngayon. So, sino bang relate dito? Nung sa Pinas pa, alagang-alaga tayo, no? Pati tayo sa katawan natin, rebonded, ayan, manicure, pedicure every week. Ayan. Tapos hindi tayo makalabas sa bahay pag hindi ano yung suot, maganda. Ayan, gimmick-gimmick with friends. Ayan. Pero pagdating po dito sa ibang bansa, <laughs> reality po, akala ko gaganda ako palalo. <laughs> Nagmukha naman akong ano dito, kargador ng <laughs> mga kahon. Pagdating dito, seriously po, pagdating po dito, ang dami palang responsibilidad. Ito pala yung tinatawag nilang reality. Ayan.
So, kaya sa mga kababayan ko na nagtatrabaho sa ibang bansa, dapat alagaan din natin yung ating katawan. Huwag tayong masyadong pabaya kasi ang iniisip natin parati yung mga responsibilidad natin, no? Pero sometimes, ayan, iisipin din natin yung sarili natin. <laughs> Kasi mostly, sa akin lang ha, hindi ko alam sa iba. Kasi sometimes, nakakalimutan ko yung sarili ko. Mas inuuna ko yung mga responsibilidad ko kaysa sa sarili ko. Basta ang importante, mabayaran ko yung mga bills dito, nagpadala sa Pinas, ayan, nakakain 3 times a day, okay na po ako nun. Kahit na walang manicure. <laughs> Kawawa naman yung kuko ko. <laughs> Wala nang manicure, ayan oh, kaskaro na mga friendships. <laughs> Wala nang pambayad sa ano. Mahal kaya dito pag magpaano ka. Mahal dito pag magsalon ka. Kaya ako na lang. Kaysa magbayad pa ako ng mahal. So, ayan po. So, for today's video, ayan, kahit na wala po tayong upload sa ating pangangalkal, ay sana po suportahan din ninyo yung aking daily life na isi-share ko po sa inyo lahat dito. So, ayan, hindi lang puro pamamasura yung i-content ko sa aking YouTube at sa aking Facebook. Pati na rin po yung storya ko dito, paano ako napadpad dito sa US. <laughs> So, ayan mga friendships. Pero, sa ngayon ay mag-ano muna ako sa mga serum-serum sa mukha para hindi tayo magmukhang kawawa. <laughs> Char. Para hindi tayo magmukhang pulubi. <laughs> Namumulubi na kasi ako mga friendships eh. Daming responsibilidad. Oo, talagang kayod ako ng kayod dito, no? Hindi nyo lang <laughs> alam yung mga responsibilities ko dito. My goodness. Sometimes, naiisip ko parang nakakapagod kaya sometimes. Nakakapagod talaga mga friendships. Gusto mong mag-enjoy, gusto mong mag-relax, pero iniisip mo parati yung mga gastusin, iniisip mo yung mga bills.
So, ang masasabi ko lang, sana all. Sana all may time na mag-relax. Sana all na mapamper ko naman yung sarili ko. Pero, ganun talaga ang buhay. So, trabaho na lang po ako ng trabaho dito para for the future na rin. Pag, ayan, pag umuwi ng Pinas, ayan, magre-retire sa Pinas, uwi ako sa ano ko, sa pamilya ko, makasama ko sila in the future. So, sa ngayon, kayod na lang ng kayod kasi syempre yung anak ko, magka-college na din yun. So, kailangan talagang kumayod, <laughs> mga friendship. So, ngayon po, ang gagawin ko po sa buhok ko, ayan, so, same thing po, marami pong gamit itong coconut virgin oil. Organic pa naman siya po, mga friendships. Pero maganda talaga siya sa skin. Maganda siya sa buhok. Maganda siya sa mukha. Ilagay mo sa mukha. Pero not every day. I recommend na maybe 3 times a week. Ayan. So, ngayon po, ipapahid ko lang siya sa buhok ko. So bukas, ang gagawin ko, maliligo ako sa umaga. Isusok ko po siya overnight dito sa mga scalp ko kasi maganda ito. Kasi sa mga taong nalalagas yung mga buhok, maganda itong coconut oil. Talaga ilagay natin sa buhok natin. Epektibo talaga yung coconut oil sa ano natin, sa kalusugan, sa katawan. Maraming benefits. So, kasi dito po, araw-araw naman po ako naliligo, no? Pero sometimes kasi pag ano po dito, pag malamig yung panahon, nagda-dry yung skin mo, nagda-dry yung scalp mo. So sometimes mga friendships, yung ano ko, yung scalp ko talaga, may mga, yung mga dry skin. So mga dandruff ko sabihin natin. Pero hindi siya yung dandruff na, you know, kasi hindi yan naliligo. Kasi everyday po ako naliligo. <laughs> So, sa ano po ito dito sa weather. Kaya sometimes, lalo na pag ano, pag winter, pag malamig yung panahon, marami pong mga ano sa buhok ko, sa scalp ko, dry skin. Tapos makati din siya po. So, hindi lang po ako ang naka-experience nito. Halos lahat. <laughs> So, ayan po, ang ginagawa ko ay Inaano ko siya, hindi naman siya everyday, no, kasi pag nagaganito ako, siguro mga 4 times a week. So, bukas po ang gagawin ko, babanlawin, maliligo ako, pero hindi ko po ito lagyan ng shampoo. Ang gagawin ko po is conditioner lang ang i-ano ko. And then, i-massage-massage yung buhok para yung scalp pala, para mag-soft yung ano, or mag-soak yung coconut oil sa ano mo, sa scalp. So, ay pag ganun-ganun lang po mga ka-friendships. So, after this one, i-overnight ko po ito. Bukas ko na po ito babanlawan. So, ganun lang po mga friendships. And then, ayan. Tapos, alam niyo, ang maganda kasi dito mga ka-friendships, pag na-overnight mo ito, tapos binabanlawan mo, pag nagsusuklay ka, walang malalagas na mga buhok at kumakapal yung ano mo, kumakapal yung buhok mo. Kasi ang na-experience ko, so kasi ito nangyari sa akin, after ng panganak ko, napansin ko na parang ang daming na madami pong nakukuha ko pag especially pag nagsusuklay or naliligo, marami pong nadadala ng mga buhok. So hindi naman siya kalbo pero parang manipis siya na makikita mo talaga <laughs> yung scalp ko. Ayan, makikita na dito. Parang manipis na yung buhok ko dito. So, ang ginawa ko po, nung andito na ako, ganun pa rin. So, ang ginawa ko, matagal na akong gumagamit talaga ng coconut oil. So, ang ginawa ko po mga ka-friendships ay talagang everyday ako naglalagay dito sa buhok ko hanggang napansin ko kumakapal, and then kumakapal po siya dito hanggang tuluyan na nawala yung ano, yung parang kalbo ko dito. So ayan po, talagang very satisfied po talaga ako. Any brand po, basta coconut oil. Coconut oil talaga mga ka-friendships kasi malaki yung benefits po sa ating katawan, sa health po natin. So, ayan. So, saan pa kayo? O, sa mga nanay or sa mga dalaga na may same experience sa akin na nanglalagas yung mga buhok. Ayan. Sometimes sa stress din yan. So, ito na po, i-recommend ko sa inyo yung coconut oil. Talagang epektibo po siya. So, <laughs> ayan. And then after that, lagay ko ito.
Oh, ilagay ko na siya sa aking ulo. So, ganun lang po. Tapos matutulog po ako na nakaganito. Matutulog po ako na nakaganito, <laughs> mga ka-friendship. So, ako'y magpapaalam na kasi matutulog na ako. 1 o'clock na dito, almost 2 o'clock ng madaling araw. So, you guys have a good night and I'll see you guys sa ating next vlog. Paalam!